So ayan po mga kasangga, dito na tayo kay Kabuddy. Ayan si Kabuddy oh. So ayan po mga kasangga, good morning po. Ah, di po tayo lulusong ngayon mga kasangga. O, nagre-request si Missus na gusto niya daw makasama ngayon maghapon. So ayan, ah, ang gagawin po nito, ah, dito na lang po tayo sa bahay. Ah, aayos yung mga halaman. At saka pamimitas natin si Kabading sili. Saka kalamansi, pagdadala natin siya pamaya-maya. So ayan, ah, pasyalan po muna natin ang ating mga gulay mga kasangga. So ayan po mga kasangga, update ko po kayo sa mga halaman ni Missus Ayan po. Ah. Ano tawag mo? Pangga!
Aga.
<laughs> Pangga, amo.
Ayan po mga kasangga, pipitas po tayo ng sili. Ayan o.
Ayan, ah, pipili lang tayo mga kasangga. Para ibibigyan natin ito kay Kabuddy. Ano? Dito wala pa masyado magulang. Dito meron na. So mamaya po mga kasangga, ah, pagka nakapitas tayo, ah, magpapataba tayo.
Kalamansi.
At pangunguha rin natin ang kalamansi si Kabuddy mga kasangga.
Ayan po mga kasangga. Dito na po tayo sa kabila. Yan o.
Ano po mga kasangga, oh, kahaba. Ayan po yung mga napitas natin mga kasangga, yan oh. Lalaki oh.
Balik
Sandangkal.
Antal.
<laughs> So ayan po mga kasangga, ah, nakapitas na tayo ng sili. Ayan oh. So ano na lang po, ah, kalamansi na lang po kasangga pipitasin natin.
Kalamansi.
Ano, ang dami oh. So siguro nasa ano to, mahigit isang kilo mga kasangga. Magkano yung kilo ngayon? two hundred. So yan ah, pero di na natin ano to, bibigyan na natin to kay Kabuddy. So yan ah, tara, pitas na tayong kalamansi mga kasangga.
Ayan po mga kasangga. Pipitas po tayo ng kalamansi. Ano? Dami na yun.
Doon ka.
May mga bunga.
Pipitas tayo ng kalamansi mga kasangga. Bibigyan din natin kay Kabuddy. Marcel, dyan ka lang ha. Sino yung dumating?
Tatay Eli yan.
Marcel, patay mo na Marcel. Ayan po mga kasangga, mga kalamansi. Dito lang po sa likod namin. Dadala natin si Kabuddy ng kalamansi.
Ayan po mga kasangga, napitas natin ng kalamansi. So ayan po, ah, dadalhin ko na po kina Kabuddy. So ayan po mga kasangga, dito na tayo kina Kabuddy. Ayan si Kabuddy oh. Pre, kala ko papasok sila no pre. So ayan po mga kasangga, nabigyan na natin kay Kabuddy yung sili tsaka yung kalamansi. Ayan, oh. Ayan po mga kasangga, dito na po tayo sa bahay. So nakabili na rin po ako ng ulam natin ngayong pananghalian mga kasangga. Bumili ako ng ano, ah, tilapia. So magsisigang tayo ng ano, ah, tilapia, tilapia na may ano, santol. Tsaka yung bunga ng saging mga kasangga. So ayan po, ah, babalatan lang po natin yung ating santol mga kasangga. Ayan. Mamaya po kuha ko ng ano, ah, bunga ng saging. So ayan po mga kasangga, nakakuha na tayo ng ano, saging. Medyo magulang na siya mga kasangga, ayan, oh. Saging saba. Ayan po, ah, papakuluan po natin yung ano, santol tsaka yung saging. Mamaya na po natin lalagay yung isda para di po siya malusaw. Ayan, lalagay na natin yung sili mga kasangga. Ayan.
A few moments later.
Ayun o. Kumukulo na siya mga kasangga. Lalagay na po natin yung isda. Ayan po mga kasangga, isda. Lagay na po natin. Tatakpan po natin siya ulit. So ayan po mga kasangga yung tira kong isda. Ah, so mamaya po ipipirito ko siya. Saka ano, ah, bagoong. Saka po yung talong natin na ano, pipitasin natin mamaya. Saka talbos, saka sili mga kasangga. Yan ang ulam para mamayang hapunan. Piritong tilapia. So ayan po mga kasangga, linagay ko na po yung talbos. Oo. So ayan po mga kasangga, kain na po tayo ng lunch. So yung ulam natin ngayon mga kasangga yung ano, sinigang na tilapia sa santol.
So ayan po mga kasangga, ah, tapos na po tayong kumain. So papahinga po niyan. Ah. So ayan, ah, binabati ko nga po pala ng happy birthday si Uncle Bill. So ayan, ah, more birthdays to come. Ah. Ingat po palagi dyan and God bless. So ayan, ah, binabati ko rin si ano si Ate Myra, nagpapa-shoutout siya. Bilas ko po siya taga ano ah Montalban Rizal. Yan, mega love shoutout dyan sa'yo Ate Myra.
Kuya Edmar.
Kay Kuya Edmar, sa bayaw ko, yan. Ah, din kay Ate Edna at kay Kuya ano ah, Jomel. Ayan, shoutout po dyan at ingat kayo palagi dyan.
Purong Candelaria.
Ayan, taga Candelaria po sila. Yung bayaw ko, ah, Candelaria, tsaka isang Montalban, Rizal. Rap, hi po daw sila.
Ginagawa mo.
Hi, kamo.
Ay.
Kumain ka na? Rup!
Po.
Oo.
Ha?
Ah. Ano?
Opo.
Ay, kagaling.
Very good. Marina yan, oh.
So ayan po mga kasangga si Kuya Russell, oh.
Tapos na po tayo kumain mga kasangga.
Ayan, si Missus po nagliligpit na. So ayan po mga kasangga, mamayang hapon na lang po tayo mag, ano, magpapatabat.
Galing!
Ah. Medyo ano na po, ah, nakabilad na sa ating pwesto, sa ating mga gulay. So bago ko sila didri, ah, papatabaan, dadamuhin po muna natin para yung damo di magkaagaw sa pataba ng ating mga gulay.
So yan, papahinga lang po muna kami at patutulugin yung mga bata.
Ayan po mga kasangga, dadamo na po si Papa Pader.
Ayan po mga kasangga, uh, dadamin po muna natin bago tayo magpataba ng sili. Para po walang kaagaw yung mga ano, uh, mga sili sa pag ano ng pataba. Ayan, uh, dadamin po muna natin mga kasangga.
Mga kasangga, ah.
Uh, pagkatapos natin magdamo mga kasangga, papataba na po tayo. So itong ano uh, mga kasangga, ito yung mga gamit namin sa Ortiz. So kanina hiniram ko kay Kabuddy. Hindi naman po ginagamit kaya hiniram ko po muna.
Ayan, ah.
Lilinisin natin yung ating mga gulay mga kasangga para maganda sila tinitignan.
Yun po mga kasangga, oh. Naadamo na po. Marami ng bunga yung mga sili, mga, mga sili mga kasangga. Marami, marami na po siyang bunga. Ano? Ano?
Dadamuhin natin lahat to mga kasangga para mapagpa ano tayo, pagpaabono, pataba.
Pataba. Ano? So pagkatapos puro mga kasangga din na naman. Tsaka ron. May mga gulayan. Gulayan. Shoutout po kay ano, Buds Reds. Tsaka kay ano, Kabuddy. Ano, patapos-tapos na po.
So, ayan po mga kasangga, may bulaklak na po yung mga talong oh. Tapos ayun pa. Ito pa yun. Uy!
Ito yung bunga yun.
Ayun po mga kasangga, may nakita po tayong bunga. Yan oh. Bunga. Nagbunga na po, pa, po siya. Yan o. So, pang hindi po yung mataba, kukunin po natin yan. Ano? Taba. So, may bulaklak na rin po ito, mga kasangga. Ito yun.
Luluto natin mamaya, Russell.
Yes naman! May bunga na po kasi siya, mga kasangga. Lalo na mapapanood na yan. Ano?
Eh.
Mga kasangga, malinis na po yun. Bagong linis na. Ano? So, ayan pa mga kasangga, ito pa po oh. Maliit pa lang siya. So, ayan pa mga kasangga, ano na po. You know, papatabay na. You know. Tuloy na yun. Para po walang, ano, agaw. Ano? Para walang agaw. Ayan po. Tapos ito pa po. So, ayan po po yun. So, dyan. So, ayan po. Papatabay na rin. Ito yung rin eh. Ayan o. May bunga na po siya mga kasangga. Oh. Dami ng bunga.
Malikot yung ano, camera.
Ano?
Russell, dito ka lang.
Ayan na, pinapataba na po.
Paidit po kasi tayo mga kasangga. Kaya hindi na patabaan. Ano? Shoutout po sa mga tropa. Tropang bukid. Ano? Ano po mga kasangga oh. Hindi naman po. So, wag na po ano yun ron. Wag nang ano. Wag nang dumuhin. Palinis lang naman po siya. Ano? Wala po kasing lusong sila Papa Pader mga kasangga. Ano? Di pa naman po siya. Di naman sa ano yun? Yan, meron po ron. Tapos, ini naman. Ron. Tapos, oh.
Ah.
Ini naman po yun.
Pinagputol niyan.
Pinapat. Papa. Ya, ya, ya. Mga sangga, tsaka mga ano. Ito po yung ano, kamatis mga sangga. Meron pa po dyan na isang maliit. Eh, ayan po mga sangga, pipitasin na po.
So ayan po mga kasangga, yung laki.
Taba niyan eh.
Ah, you know.
Yun o. Yuhu!
Laki. <laughs> Pakita mo daw, pakita mo.
Ito mo mga sangga oh.
Pagka, oh. Ayun oh.
Yun! Sakto-sakto yun.
Laki, sarap niyan. Tara na.
Laki! Lalagay sa sinantol na baboy.
Oh, sinatol na baboy.
Pa!
Pinitas niyo to oh.
Patol.
Salbahe talaga kayo ah. So hindi naman yan sayang mga kasangga.
Yaya!
Tama na, tama na. Tama na.
Oh! Huwag mo pipitasin!
Ano po yung ating talong mga kasangga? So ipipirito na po natin. Iniwa po siya ng ano, slice, you know. Hindi naman po siya ano, tanda. So, pipirito po tayo. At saka po yung talbos mga kasangga, ayan oh. Yun oh. Tsaka ano, ah, bagoong alamang sa usawan. Ayan po mga kasangga, pipirito na po tayo. You know. You know. Mga kasangga ay. Yun. Ganda ng pagkakaluto mga kasangga. Fresh na fresh oh. Fresh from the farm. Yun. Yun oh. Yung nagdadala dyan mga kasangga. Ayan mga kasangga no. Nasampulan natin yung ating mga ano, gulay, bunga. Yan, itatambal natin dito sa siyempre sa piritong tilapia mga kasangga. Ayan po yan oh. Kita mo kahit gaano kalaki yung ano, ah, yung balasenas mga katol. Hindi siya ano ha, matanda, hindi siya old ano, old old eggplant. No? Fresh na fresh from the farm. Paparami kanin nito mga sangga, no? So yan ah, siyempre ah, pagka nakakarami na tayo ng mga bunga mga sangga, eh, siyempre pagdadala natin ng ating mga tropa para matikman nila ang ating mga ano ah, gulay. So, siyempre yan ah, talbos mga kasangga. Ano? So, sunod na po natin yung ano dyan, ah, bagoong alamang. Yan po mga kasangga, nagigisa na po tayo ng bagoong alamang. Ayan. So yan po mga kasangga, pray po muna tayo bago tayo kumain. Ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo, Amen. Ah, Lord, ah, maraming maraming salamat po sa biyayang pinagkakaloob niyo sa amin sa pangaraw-araw. Ah, naway gabay niyo po kami sa aming mga gawain or trabaho. Ganon din po ang bawat isa sa amin, lalo-lalo na po ang aking pamilya. Ilayo niyo po sila sa kapahamakan, Lord, at panatilihin pong malakas ang kanilang pangangatawan. Ganon din po ang bawat isa sa aming mga sumusuporta, mga viewers, uh, pangalagaan niyo po sila, lalong-lalo na po ngayon, Lord, uh, kung ano man po ang sakit ang aming Ng ating bansa ang dumarating ngayon. Uh, sana po uh, gabayan niyo po ang bawat isa. Uh, panatilihin po malakas ang bawat isa sa amin. Kayo na pong bahala, Lord, at maraming maraming salamat po.
Yan!
Amen.
Amen! Amen. Anak ng Diyos Santo.
Ng Diyos Santo.
Amen.
Amen.
Kain na po tayo mga kasangga.
So ayan po mga kasangga, ulam po natin ay piritong tilapia mga kasangga, tsaka with dilis.
Ng Diyos. Amen.
So yan oh, dilis.
Amen. Oh, sarap ng dilis ah. Ragalabis!
Meron din tayo ditong ano mga kasangga, metal with uh, talong doon sa ating mga gulay. Isa pa lang po yan mga kasangga. Ayan oh, ayan oh. Isa.
Ta.
Titikman natin kung masarap.
Pakita po kasi natin siya mga kasangga.
Pagkakaalam ko kasi mga pagkakaalam ko kasi mga kasangga, pagka may kasamang pagmamahal ang pagtatanim, eh mas tumatamis yung ating mga bunga mga kasangga.
Ano?
Agree po ba kayo doon mga kasangga?
Ano?
Parang sa love life din po yan mga kasangga. Pagka sinamahan mo pagmamahal ang pagluluto, habang tumatagal, lalong tumatamis.
Ano? Ta.
So yan, uh, tingnan nyo na po si Missus
Nilalanggam po ako mga kasangga.
Tingnan nyo na po si Missus Uh, habang tumatagal, lalong tumatamis.
Ah, wow.
Tingnan nyo na po, laging blooming. Di ba mga kasangga?
Oh.
Yan, kain na po tayo mga kasangga. Meron po tayong ginisang sili.
Ay, law, law.
So yan.
As, hingi ako konti ng
Ano? So sa mga bata po, di po pwede kasi di baka di po nila makakayanan.
ito.
Meron tayong bagoong alamang.
Yan.
Yan. Yan po yung pinakasawsawan natin mga kasangga.
Hmm.
Yan po, kain na tayo.
Ako kunin ko ito na.
Okay, kunin mo na yan.
Ako na lang. Baka mapunta ano dyan.
Ano lang? Ako sarap na rin ah. Ha? Wala kutsara mo. Hey! Gagalit yung mga, gagalit yung si Papa.
Ay.
So, dapat dinagdagan mo naman ako eh.
Ayan po mga kasangga.
Kanya kumagis ko naman.
Mapapakay, eh, pakinabangan na po natin ating mga gulay. Napagpitas na po tayo ng talong, tapos sili. So, kahit, kahit pa paano po, uh, di na po tayo bibili ng sili at saka talong mga kasangga.
Ay ka.
So kung basta ang masipag ka lang, yaka nga, kahit pa paano ay makakaraos ka sa pangaraw-araw. Kahit po patalong-talong lang, torta, ganyan po. Ah. Piritong talong, mas masarap pa nga po yung ano eh, yung pangaraw-araw na ano, gulay. Kasi iba po talaga yung gulay na binibigay sa sustansya sa ating mga katawan. Lalo-lalo na po yung mga talbos. Ayan.
Da!
Mm. Sarap ng dilis ah.
So ayan po mga kasangga, tapos na po kaming kumain. So ayan po, ah, sana po ah, nagustuhan niyo po ang simpleng video natin ngayong araw mga kasangga. So kita-kita na lang po tayo sa next upload mga kasangga.
Ni Papa ma.
So ayan, ah, maraming maraming salamat po ulit sa suporta at tiwala sa binibigay nyo. So sana po ah, di po kayo magsawa sa ating video mga kasangga. So muli po, ah, maraming maraming salamat po ulit. So ayan, ah, happy lang po tayo palagi mga kasangga. Ingat po lagi and God bless.
Ayan po, binabati ko nga po pala si Uncle Bill. Happy, happy birthday po, Uncle Bill. More birthday to come. Sana marami pa pong blessing ang dumating sa inyo. Ingat po kayo lagi dyan and God bless po.
Mama! Binabati ko nga po si Uncle Bin. Happy birthday po. Ingat po kayo lagi dyan and God bless.